Ito nga ang paliwanag ni Anthony Edwards sa kanyang interview kung bakit nga sila natalo dito sa Nuggets sa game number 4. Wala talaga nga namang maganda ang naging performance ni Edwards. In 45 minutes, 44 points ang kanyang tinala with 5 rebounds at 5 assists, 2 steal on a very efficient 64% sa field and 62% naman sa kanyang mga 3-pointers. At sa kanyang post-game interview ay sa tingin niya nga daw ang naging run ng Nuggets at the end of the second quarter ang talaga namang nakasakit sa kanila coming into the third quarter. Nang dahil, mga idol, ang dapat sanang 7-point game lamang coming into the third quarter ay naging 15-point game pa nga nang dahil sa 18-0 run ng Denver sa loob lamang ng 20 seconds. At dahil nga yan sa mga turnovers netong Timberwolves. Banggit pa ni Ant na pagdating daw sa third quarter ay ang mga Nuggets players made tough shots at talagang hindi nga daw sila nakakuha ng mga defensive stops. At sa tingin niya daw ay marami daw silang chance kanina sa laban na makakuha ng panalo, pero masyado nga daw silang madaming mistakes na ginawa na tinake advantage nga daw netong team ng Denver Nuggets. At parang ganyan nga rin ang sinabi ni LeBron, mga idol, after ng first round series nila kung saan kapag nga daw ikaw ay mga may mistakes na ginawa sa loob ng court laban sa Nuggets ay talaga nga namang ite-take advantage nila yan at paparusahan ka. At ganyan nga mismo ang kanilang ginawa dito sa Timberwolves this game number 4. Sabi pa ni Ant-Man, they got the best player in the world nga daw na si Nikola Jokic. Palagi nga daw siyang may hawak ng bola every possession. At every time nga daw na ikaw ay magkakamali sa depensa ay kitang-kita nga daw yan ni Jokic and he will make you pay. At talaga naman daw na it's hard to beat that. At nakwento pa nga ni Edwards ang mga sinabi niya kay Jamal Murray at the end of the game nang dahil makita nga natin dito na nag-uusap nga ang dalawa at parang nagtatrash talkan. At sabi ni Edwards na sinabi niya lang daw kay Murray na he loves it nga raw. Siguro meaning niya he loves the competition, he loves the trash talking na kanilang ang ginagawa. At banggit niya nga rin na expected naman daw nila as a team na this is not going to be an easy series nang dahil they are the defending NBA champions nga daw at hindi na lang sila basta-bastang titiklop at susuko sa serye na ito. Malinaw niya nga daw na sinabi after game number 2 at after na umangat sila ng 2-0 sa serye na they expect the Denver Nuggets to punch back or babawi nga sa kanila. At nakita na daw natin yan this past two games na sinabi ni Edwards na talagang tinalo nga daw sila nitong Nuggets team. Pero sabi niya nga it's okay nga lang daw, they will be alright. At sabi niya ay magba-bounce back daw sila next game at alamin nga daw nila ang mga dapat nilang gawin at magiging ready nga daw sila sa kanilang susunod na laban at yun nga ay game number 5 sa bahay na nga muli ng team ng Denver Nuggets. At yan nga mga nasabi neto ni Ant-Man ni Edwards matapos nga silang matalo ng dalawang sunod dito sa Denver Nuggets at ngayon ay tied na ang series natin 2-2. Ano bang masasabi nyo dito, mga idol? Komento nyo lamang inyong mga opinion.